Halina mga kaibigan, sumama kayo sa amin sa pagbiyahe sa Cavite. This time kakaibang misyon eto. Gumising daw kami ng maaga at mahalaga na makapunta ng Cavite now na.
Bakit ano meron? Ano problema ba ito? Ang sarap pa matulog. Ano ba yan?
Hi, my name is Yarie M. Welcome to my channel.
Habang busy si Nicole sa pag-abot ng Christmas tree, ay biglang may tumawag sa kanya.
Hello telephone, telephone hello, Kapitana, may problema ba?
Kaya dali-dali kami nagpa-Cavite upang rumespende sa problema sa Gen Tri. Hay nako kung si Misyon, ano na naman kaya ang problema nun? Dahil kasama namin ang tunay na masiba, bili daw kami ng talaba. Ang panganay at ang bunso ang pumili ng makakain namin sa tanghali.
Kuya, patawad naman kami, oh. Wala naman tayo kasalanan ah, kaya bakit ko kayo patawarin?
Sige, total mayaman naman ako, bilhin ko lahat ng tinda mo pati paso, tamnan ko ng talangka ko.
Pagdating ng Gen Tri ay tumambad ang mga puno na akala sila ay asa gubat.
Kuya Pabs, ngayon ko lang nalaman ikaw pala ang tunay na Spider-Man.
Yan ang aming misyon, ang putulin ang pagkakaibigan ni Malunggay at ng bubong ni Kapitana. Ang seste kasi pag nalulumbay si Malunggay sumasayad daw siya sa bubong ni Kapitana.
Bakit ba kasi nakikichismis lang naman ako ng balita tungkol kay Tekla?
Kaya kaibigan, huwag masyado maging chismosa para hindi magaya kay Moringa, ayan kalbo na siya. Hindi bale, habang may buhay may pag-asa, kaya Moringa alam ko mas tutubo at lalago ka pa.
Ano ba naman ito? Parang kalabaw naman ni akong Ate Lano. Hoy, sumunod ka naman sa agos ng panahon, pambihira ka Moringa.
Salamat pala sa sandata ng aming Spider-Man at Chainsaw Man.
Take two pa uli, ang dami naman kalabaw dito.
Ganyan pala ang unang ginawa ni Kuya sa mga kalabaw, este Moringa pala. Siya nga pala kaibigan, magandang araw daw sabi ni Moringa. At bago siya tuluyang bumigay, subscribe naman daw kayo sa Yarie M channel please, thanks. Hanga naman ako sa iyo kuya, kaya mo kahit baliktaran.
Isang tip pala galing kay Kuya Pabs sa mga mahilig magtanim lalo ng puno. Huwag daw natin hayaang lumago ito, dahil pag hindi naasikaso magiging parang gubat ito. Dun mag-uumpisa ang parereklamo ng kapitbahay mo. Buti kung may mahanap kayo na matyagang kagaya niya na inaayos ang pagpuputol ng sanga. Siya nga pala ang dahon na yan ay kay Ube na naghari sa puno ni Malunggay. Isusunod natin siya na maging bida pag may time. Siyempre matapos ang lawit dila na mission sa Gen Tri, reward naman ang sarili.
Kainan time, thank you Lord for the seafoods. Ang sarap kaya ng alakdan, ngayon ko lang natikman.
Anta ako ni Mother, daming pinagkainan.
Matapos ang kainan, putol atis naman para sa grand finale bago mag-uwian. Hanggang dyan na lamang mga kaibigan at gagabihin na naman kami sa uwian. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta kay Yarie M. Hanggang sa susunod nating muling pagkikita.
Thank you so much for watching. God bless us all. Please support my channel Yarie M. Do subscribe, like and comment. Thanks.